Haring Solomon, kinilala bilang pinakamarunong na pinuno sa kasaysayan, ay pinagpala ng Diyos ng pambihirang karunungan, napakalaking kayamanan at dakilang kapangyarihan. Ngunit ano ang nangyari sa haring ito na labis na kinilala? Paano natapos ang buhay ng isang taong lubos na pinagpala ng Diyos sa kalungkutan, pagsisisi at espiritual na pagbagsak? Samahan ninyo kami habang sinasaliksik natin ang hindi gaanong kilalang kwento ng huling araw ni Solomon. Isang araw ng pagbubulay-bulay sa kanyang mga tagumpay, pagkakamali at ang matinding bunga ng kanyang paglayo sa Diyos. Tuklasin kung paano ang isang hari na tila may lahat ng bagay ay nauwi sa pagsasabing walang kabuluhan ang lahat, at pag-isipan kung ano ang kahulugan nito para sa atin sa kasalukuyan. Manatili hanggang sa dulo upang matutunan ang malalim na aral mula sa buhay ni Solomon na patuloy na nagbibigay ng gabay sa atin. Ano ang maaari nating matutunan mula sa kanyang mga pagkakamali? Paano natin maiiwasan ang parehong mga patibong na kanyang nalugmok? Ang kwentong ito ay higit pa sa isang simpleng tala ng buhay ng isang hari. Ito ay tumutugon sa sinumang nakaranas ng kayabangan, tukso at pang-aakit ng material na yaman. Kung nakita mong kapaki-pakinabang at nakakapukaw ang kwentong ito, pindutin ang like button, mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang notification bell upang lagi kang updated. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na maipagpatuloy ang paghahatid ng makapangyarihang mga kwentong biblikal at mahahalagang aral na maaaring makapagpabago ng buhay. Inaanyayahan din namin kayong ipahayag ang inyong opinyon. Aling bahagi ng kwento ni Solomon ang pinakatumimo sa inyo? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang inyong mga pananaw ay nagpapayaman sa ating komunidad. At huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay, dahil ang mga aral na ito ay nararapat ipasa sa iba. Halina't tuklasin natin ang huling mga araw ni Haring Solomon upang maunawaan ang pinakamahalagang katotohanan tungkol sa kanyang pag-angat, pagbagsak at ang madamdaming katapusan ng paghahari ng pinakamarunong na hari ng Israel. Ang makapangyarihang kwentong ito ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa sariling buhay. Magsimula na tayo. Sinimulan ni Haring Solomon ang kanyang paghahari na may malaking potensyal.
Bilang anak nina David at Bathsheba, siya ay hinirang ng Diyos upang humalili sa trono ng Israel. Ang kanyang unang mga taon bilang hari ay puno ng malinaw na patnubay at pagpapala mula sa Diyos. Sa isang araw tatlo't lima, iniulat na nagpakita ang Diyos kay Solomon sa panaginip sa Gibeon at sinabi, "Hingin mo kung ano ang nais mong ibigay ko sa iyo." Ang sagot ni Solomon ang nagtakda ng pundasyon ng kanyang kahangahangang pamana. Hindi siya humiling ng kayamanan, mahabang buhay, o tagumpay laban sa kanyang mga kaaway. Sa halip, gaya ng nakasulat sa isa na Hari tatlo, siyam, mapagpakumbaba niyang hiniling, "Bigyan mo po ang iyong lingkod ng pusong may pagkaunawa upang pamunuan ang iyong bayan at upang malaman kung ano ang mabuti at masama. Sapagkat sino ang makapamamahala sa iyong napakaraming bayan?" Lubos na nalugod ang Diyos sa kahilingan ni Solomon. Sa isang araw tatlo't sampu hanggang labing apat, hindi lamang siya pinagkalooban ng natatanging karunungan, kundi ipinangako rin ang kayamanan, karangalan at mahabang buhay, basta't susundin niya ang mga utos ng Diyos. Kaagad namang nasubok ang kanyang karunungan sa isang tanyag na pangyayari kung saan dalawang babae ang parehong nag-aangking sila ang ina ng isang sanggol na naitala sa isang araw tatlong oras, labing-anim hanggang dalawamput walo. Ang matalinong hatol ni Solomon na hatiin ang sanggol sa dalawa ay naglantad ng tunay na ina na mas piniling ipagkaloob ang bata kaysa masaktan ito. Ang insidenteng ito ay nagpatunay sa kanyang natatanging karunungan mula sa Diyos na nagbigay ng matinding paghanga sa buong bansa. Mula noon, ang katanyagan ni Solomon ay lumaganap sa malalayong lugar. Sa isang oras at apat at dalawamput siyam hanggang tatlumpu, nakasulat na pinagkalooban ng Diyos si Solomon ng pambihirang karunungan at malalim na pang-unawa at ng kaisipang kasing lawak ng buhanginan sa dalampasigan. Ang kanyang katalinuhan ay humigit pa sa lahat ng marurunong sa silangan at sa mga pantas ng Ehipto. Sumulat siya ng tatlong libong kawikaan at mahigit isang libong awit, isang oras at apat na dalawamput dalawa, na tumalakay sa iba't ibang aspeto ng buhay, kalikasan, pamamahala at espiritualidad. Ang lawak ng karunungan ni Solomon ay umakit sa reyna ng Sheba, isang makapangyarihang pinuno na naglakbay ng malayo upang subukin siya ng mahihirap na tanong.
Sa isang oras at sampu ng anim hanggang pito, inamin niya, "Totoo pala ang mga balitang narinig ko sa aking sariling bayan tungkol sa iyong mga gawa at karunungan, ngunit hindi ko ito pinaniwalaan hanggang sa ako mismo ang nakakita. Tunay ngang mas higit pa sa aking narinig ang katotohanan. Sa karunungan at kayamanan, nalagpasan mo ang lahat ng aking inaasahan." Ipinakita ng kanilang pagkikita na ang mga pagpapalang ipinagkaloob ng Diyos kay Solomon ay hindi lamang nagpalakas sa kanya bilang hari, kundi nagsilbing patunay din ng pabor ng Diyos sa Israel. Ang pinakamalaking nagawa ni Solomon ay ang pagtatayo ng templo sa Jerusalem. Isang proyekto na labis na ninanais ng kanyang amang si David na matapos. Ayon sa ika-anim na kabanata ng isang hari, ang Templo ni Solomon ay isa sa mga pinakadakilang estruktura ng kanyang panahon. Itinayo gamit ang pinakamagagandang materyales tulad ng sedro mula sa Lebanon, ginto, pilak at tanso. Tumagal ng pitong taon ang konstruksyon at ito ang naging espiritual na puso ng Israel, isang banal na lugar kung saan nanahan ang presensya ng Diyos sa piling ng kanyang bayan, ayon sa isang araw, alas otso singko hanggang alas onse. Nang ito ay natapos, pinangunahan ni Solomon ang isang maringgal na seremonya ng pagtatalaga kung saan siya ay nanalangin ng taimtim, ipinahayag ang kadakilaan ng Diyos at hiniling ang kanyang patuloy na pakikinig sa panalangin ng mga tapat sa kanya. Sa isang oras at dalawamput tatlo, sinabi niya, "Panginoon Diyos ng Israel, walang katulad mo sa langit o sa lupa. Tinutupad mo ang iyong tipan ng pag-ibig sa mga tapat na sumusunod sa iyo ng buong puso." Sa ilalim ng pamumuno ni Solomon, narating ng Israel ang hindi pa kailanman natamong yaman, kapangyarihan at kasikatan. Ang kanyang kaharian ay naging sentro ng kasaganaan na umakit sa mga mangangalakal, pantas at mga hari mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon sa isang hari, sampu dalawamput tatlo hanggang dalawamput apat, higit na mas mayaman at marunong si Haring Solomon kaysa sinumang hari sa buong mundo. Ang lahat ay nagnanais na lumapit sa kanya upang marinig ang karunungang ibinigay sa kanya ng Diyos.
Napakalawak ng kayamanan ni Solomon. Kinontrol niya ang mga rutang pangkalakalan sa pagitan ng Ehipto at Mesopotamia at ang kanyang mga barko ay nag-uwi ng mga kakaibang kayamanan tulad ng ginto, pilak, garing, unggoy at mga paboryal mula sa malalayong lupain. Shipyon Hari one twenty-two. Ang kanyang mga barko ay bumabalik tuwing ikatlong taon na may daladalang maraming kayamanan na nagpapakita ng kanyang malawak na impluensya. Ayon sa isang araw at samput labing apat, ang taunang kita niya sa ginto ay anim na raan animnapu't anim na talento, nakatumbas ng mahigit dalawamput limang tonelada. Ang kanyang trono ay isang kahangahangang likha, inilarawan sa isang hari at sampu at labing walo hanggang dalawampu bilang gawa sa garing at binalutan ng dalisay na ginto. May anim na baitang na binabantayan ng labindalawang leon. Walang kapantay ang trono niyang ito sa buong mundo. Ang karangyaan ni Solomon ay hindi lamang makikita sa kanyang trono, kundi sa buong palasyo. Halimbawa, sa isang araw alas diyes beinte uno, binanggit na ang lahat ng kanyang inuman ay yari sa ginto at ang bawat gamit sa palasyo ng gubat ng Lebanon ay purong ginto rin. Sa dami ng pilak sa panahon niya, itinuring na lamang itong pangkaraniwan at hindi na mahalaga na nagpapakita ng di masukat na kayamanan at karangyaan ng kanyang paghahari. Subalit ang labis na yaman ni Solomon ay nagdala rin ng mga pagsubok, partikular na ang mga tukso na nagpahina sa kanyang espiritualidad. Dahil sa kanyang katanyagan, nagtatag siya ng mga alyansang pampulitika sa pamamagitan ng pag-aasawa sa mga kababaihan mula sa mga bansang tulad ng Moab, Amon, Sidon at Hittite. Mga bansang tahasang binalaan ng Diyos na iwasan ng Israel upang hindi mahulog sa pagsamba sa ibang Diyos. Sa kabila ng mga babalang ito, tila hindi pinansin ni Solomon ang panganib at nagtipon siya ng pitong daang asawa at tatlong daang babae sa kanyang harem, ayon sa Isa Hari labing tatlo. Ang mga kasal na ito ay hindi lamang para sa diplomasya kundi hayagang pagsuway sa utos ng Diyos sa Deuteronomio labimpito, kung saan malinaw na sinabi na ang isang hari ay hindi dapat magkaroon ng maraming asawa upang hindi malihis ang kanyang puso.
Habang lumilipas ang panahon, lalo pang naapektuhan ang espiritual na integridad ni Solomon dahil sa impluensya ng kanyang mga asawang dayuhan. Ayon sa isang hari at labing apat sa kanyang katandaan, inakay siya ng kanyang mga asawa upang sumamba sa ibang mga Diyos, dahilan upang humina ang kanyang katapatan sa Panginoon, hindi tulad ng matibay na debosyon ng kanyang amang si David. Sa kabila ng pambihirang karunungang ipinagkaloob sa kanya, unti-unting nanaig sa kanyang puso ang pagmamahal sa mga babaeng ito kaysa sa kanyang pagsunod sa Diyos ng Israel. Ang kanyang pagsuway ay hindi lamang nauwi sa personal na kompromiso, kundi humantong din sa pagtatayo ng matataas na dambana, mga lugar kung saan isinagawa ang pagsamba at pag-aalay sa mga Diyos-Diyosan. Kabilang dito ang mga altar para kay Astarot, ang diyosa ng pagkamayabong at pagnanasa ng mga Sidonyo, isang bagay na lubos na salungat sa kabanalan na inaasahan sa kanya ng Diyos. Bukod pa rito, nagtayo rin siya ng mga lugar para sa pagsamba kay Chemos at Moloch, ang mga Diyos ng Moab at Amon, na kilala sa kasuklam-suklam na ritual tulad ng paghahandog ng mga bata bilang sakripisyo, mga kaugaliang lubos na kasuklam-suklam sa Panginoon. Frenes Hari eleven seventeen. Ang mga desisyon ni Solomon ay hindi lamang simpleng pagtanggap sa kultura ng ibang bayan. Ito ay tahasang pagsuway sa mga utos ng Diyos. Sa Deuteronomio labindalawa dalawa hanggang tatlo, malinaw na iniutos ng Diyos sa mga Israelita na wasakin ang lahat ng lugar ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, hindi ang magtayo ng bago. Sa makatuwid, ang kanyang pagtatayo ng matataas na dambana ay isang tuwirang pagwawalang bahala sa mga kautosang ito. Ang trahedya sa kwento ni Solomon ay ang kabalintunaan na ang karunungang kanyang hiniling upang makilala ang mabuti at masama ay hindi niya nagamit upang pigilan ang kanyang sariling pagbagsak sa kasalanan. Nahulog siya sa bitag ng idolatriya, isang kasalanang matagal nang binabalaan ng Diyos mula pa sa panahon ni Moises. Sa Deuteronomio pito, tatlo hanggang apat, malinaw na ipinagbabawal ng Diyos. Huwag kayong makipag-asawa sa kanila. Huwag ninyong ipapakasal ang inyong mga anak na babae sa kanilang mga anak na lalaki o ang inyong mga anak na lalaki sa kanilang mga anak na babae, sapagkat ilalayo nila ang inyong mga anak sa pagsunod sa akin upang maglingkod sa ibang mga Diyos. Ngunit lumayo ang puso ni Solomon sa mga kautosang ito. Ang kanyang pagtalikod ay matinding kaibahan sa kanyang amang si David, na sa kabila ng mga pagkakamali ay nanatiling tapat sa Diyos.
Malinaw ang naging pagkapuot ng Diyos kay Solomon sapagkat dalawang beses siyang nagpakita sa kanya, una sa Gibeon at muli sa Jerusalem, upang patatagin ang kanyang tipan at paalalahanan siyang manatiling matapat sa pananampalataya. Sa isang araw, siyam na oras, anim na minuto, pito, nagbabala ang Diyos. Ngunit kung ikaw o ang iyong mga inapo ay tatalikod sa akin at hindi susunod sa mga utos at batas na aking itinakda sa inyo, kundi maglilingkod at sasamba sa ibang mga Diyos, aking aalisin ang Israel sa lupaing ibinigay ko sa kanila. Sa kabila ng malinaw na babalang ito, tumigas ang puso ni Solomon at nagpatuloy siya sa pagtatayo ng mga dambana at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Sa isang araw, alas onse siyam sampu, inilarawan ang galit ng Panginoon. Nagalit ang Panginoon kay Solomon dahil tinalikuran niya ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, na nagpakita sa kanya ng dalawang beses. Bagamat malinaw na iniutos sa kanya na huwag sumunod sa ibang mga Diyos, hindi niya sinunod ang utos ng Panginoon. Ang pangyayaring ito ay isang mahalagang babala. Si Solomon na pinagpala ng pambihirang karunungan, kayamanan at pabor ng Diyos ay nalinlang ng kanyang sariling puso. Ipinagpalit niya ang kanyang katapatan sa Diyos, kapalit ng pagsang-ayon ng kanyang mga asawa at pagsamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Ang parehong Diyos na nagbigay sa kanya ng labis na pagpapala ay siya ring nagbigay ng mabigat na hatol sa kanya. Sa isang araw, alas onse trenta, ipinahayag ng Panginoon, "Dahil sa iyong saloobin at sa iyong pagkabigong tuparin ang aking tipan at mga kautusang ibinigay ko sa iyo, tiyak na aalisin ko ang kaharian mula sa iyo at ibibigay ito sa isa sa iyong mga lingkod." Ang pahayag na ito ang naging simula ng pagbagsak ng pinag-isang kaharian ng Israel. Ang dating maringgal na kaharian ni Solomon na itinayo sa patnubay ng Diyos ay nakatakda ng mahati, humarap sa kaguluhan at masadlak sa alitan. Bagamat ang hatol ng Diyos ay tiyak at hindi maiiwasan, ito rin ay hinaluan ng habag alang-alang kay David, ang ama ni Solomon. Hindi agad aalisin ang kaharian sa panahon ni Solomon, kundi mararanasan ng kanyang anak na si Rehoboam ang buong bigat ng hatol na ito. Unang Hari, labing isa, labindalawa, labing tatlo.
Ang hatol na ito ay direktang bunga ng kawalan ng katapatan ni Solomon. Bagamat pinili ng Diyos, lumihis ng husto ang kanyang puso sa tamang landas. Sa isang araw, alas onse trenta hanggang alas onse trenta, may isang makapangyarihang tagpo kung saan nasalubong ng propetang si Ahias, si Jeroboam, isa sa mga tagapamahala ni Solomon sa labas ng Jerusalem. Hinawakan ni Ahias ang kanyang bagong kasuotan, pinunit ito sa labindalawang bahagi at sinabi kay Jeroboam, "Narito, kunin mo ang sampu sa mga bahaging ito, sapagkat ganito ang sinabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Tingnan mo, aalisin ko ang kaharian mula sa kamay ni Solomon at ibibigay ko sa iyo ang sampung tribo." Sa huling araw ng kanyang buhay, si Haring Solomon, na minsang itinuring na pinakamatalino at pinakamayamang tao sa mundo, ay nagmuni-muni sa kanyang palasyo, napapaligiran ng karangyaang naging simbolo ng kanyang paghahari. Ang kanyang buhay ay puno ng walang kapantay na tagumpay, karunungang hinangaan ng mga bansa, kayamanang walang katulad at isang kahariang umabot sa rurok ng kasikatan sa ilalim ng kanyang pamamahala. Gayunman, ang kanyang huling mga oras ay hindi napuno ng kagalakan sa kanyang mga nagawang tagumpay, kundi ng matinding lungkot, pagsuway at panghihinayang. Ang kanyang malalim na pagninilay ay itinala sa aklat ng mangangaral na pinaniniwalaang isinulat niya sa kanyang katandaan. Sa Mangangaral one to two, kanyang ipinaabot ang kanyang hinagpis. Walang kabuluhan, walang kabuluhan, sabi ng mangangaral. Lahat ay walang kabuluhan. Ang pahayag na ito ay sumasalamin sa kawalan ng saysay na naramdaman niya habang pinagninilayan ng isang buhay na nalihis sa tamang landas. Sa kabila ng pambihirang talino na ipinagkaloob sa kanya, nakaligtaan niya ang Diyos na nagbigay sa kanya ng lahat ng pagpapalang iyon. Naupo si Haring Solomon sa kanyang palasyo at bumalik sa kanyang alaala ang mga nagdaang taon. Naalala niya ang araw ng kanyang pagtatalaga sa templo, isang napakaganda at banal na gusali na itinayo upang parangalan ang Panginoon. Ayon sa isang hari, buong sigasig na mapuno ng presensya ng Diyos ang templo. At tunay ngang nagpakita ang kaluwalhatian ng Diyos sa anyo ng isang ulap bilang tanda ng kanyang pagsang-ayon sa pagsisikap ni Solomon. Ngunit sa puntong ito ng kanyang buhay, naramdaman niya ang matinding pagkakahiwalay sa panahong iyon ng kanyang taimtim na pananampalataya.
Sa Mangangaral dalawat sampu hanggang labing isa, kanyang binalikan ang kabuluhan ng kanyang mga nagawa. Anumang naisin ng aking mga mata, hindi ko ipinagkait sa aking sarili. Hindi ko pinagkaitan ang aking puso ng anumang kaligayahan. Naging kasiyahan ko ang lahat ng aking pinagpaguran at ito ang naging bunga ng aking pagpapagal. Ngunit nang aking balikan ang lahat ng aking nagawa at ang pagsisikap na inilaan ko rito, lahat ng ito'y walang kabuluhan tulad ng paghahabol sa hangin. Wala akong natagpuang tunay na pakinabang sa ilalim ng araw. Ang napakalawak na kayamanan ni Solomon ay nagbigay daan sa kanya upang matamasa ang lahat ng uri ng karangyaan. Nagtayo siya ng mararangyang palasyo, nagtanim ng malalawak na ubasan, nagtipon ng napakaraming kayamanan at nagpakalap ng mga bihirang hayop mula sa malalayong lupain. Pinagsilbihan siya ng daan-daang alipin at nilibang ng maraming manunugtog. Ngunit sa kanyang katandaan, lahat ng ito ay tila walang halaga. Hinabol niya ang lahat ng maaaring ialok ng mundo, ngunit unti-unti siyang nalayo sa kanyang espiritual na landas. Ang minsang pinakamatalinong hari ay natanto na kung wala ang Diyos, ang lahat ng kanyang naipon at nagawa ay walang kabuluhan. Sa Mangangaral alas singko y medya, ipinakita ni Solomon ang kawalan ng saysay ng paghahabol sa material na kayamanan. Ang umiibig sa pilak ay hindi masisiyahan sa pilak, at ang mahilig sa kayamanan ay hindi nasisiyahan sa kanyang kita. Ito rin ay walang kabuluhan. Sa huli, napagtanto niya, ngunit huli na, na ang kanyang labis na pagnanasa ay inilayo siya mula sa tamang landas. Sa kanyang kabataan, napakalalim ng kanyang kaugnayan sa Diyos. Itinayo niya ang templo bilang isang sagisag ng presensya ng Diyos sa kanyang bayan. Ngunit paglipas ng mga taon, ang kanyang maraming dayuhang pakikipag-alyansa at pag-aasawa, pati na rin ang kanyang pagbibigay daan sa idolatriya ay unti-unting nagpalayo sa kanya sa Panginoon. Tinalikuran niya ang Diyos na kanyang sinamba noong kanyang kabataan, ang Diyos na nagpakita sa kanya sa panaginip at nagbigay sa kanya ng walang kapantay na karunungan. Ang mga isinulat ni Solomon ay sumasalamin sa karanasan ng isang taong nakaranas ng parehong rurok at pagbagsak ng buhay. Sa Kawikaan tatlo, lima hanggang anim, minsan niyang ipinayo, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling pangunawa. Sa lahat ng iyong mga lakad siya'y kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ngunit hindi niya nasunod ang kanyang sariling payo.
Sa kanyang paghahangad ng makamundong kaligayahan, nagtiwala siya sa kanyang sariling karunungan at nalihis mula sa matuwid na daang itinakda ng Diyos. Sa Mangangaral labindalawa at labintatlo, nagbigay si Solomon ng isang huling payo na sumasalamin sa lahat ng kanyang natutunan sa buhay. Nasabi na ang lahat, ito ang buod ng karunungan. Matakot ka sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang tunay na layunin ng bawat tao. Ang mga huling salitang ito, isinulat sa dapit hapon ng kanyang buhay, ay nagpapakita ng kanyang pinakamahalagang natuklasan. Ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan lamang sa pagsunod sa Diyos. Ang huling araw ni Solomon ay naging isang mapait na pagninilay sa panandaliang halaga ng makamundong tagumpay. Sa kabila ng napakalaking pagpapalang kanyang natanggap, hindi niya ito ginamit ng tama, kundi tinalikuran niya ang Diyos. Habang papalapit ang kanyang kamatayan, napagtanto niyang ang kanyang karunungan, kayamanan at kapangyarihan ay walang halaga kung wala ang tunay na debosyon sa Panginoon. Sa Mangangaral, alas siyete dalawampu't siyam, ibinahagi niya ang isang mahalagang obserbasyon. Ito ang aking natuklasan. Ginawa ng Diyos na matuwid ang tao, ngunit sila ay nag-imbento ng napakaraming sariling pakana. Si Solomon, na minsang naging huwaran ng karunungan, ay nahulog sa sarili niyang mga panukala. Ang kanyang huling mga pagninilay ay nagsisilbing babala sa mga naghahanap ng kasiyahan sa makamundong bagay kaysa sa Diyos. Ang kwento ni Solomon ay isang malinaw na paalala ng kahalagahan ng katapatan sa Diyos. Ang kanyang huling araw ay hindi isang araw ng pagdiriwang kundi isang malalim na pagsusuri ng kanyang mga pagkakamali. Siya na nagsimula bilang isang hari ng dakilang pangako ay nagtapos sa panghihinayang. Ang pinakamatalinong hari ay natutong sa pamamagitan ng masakit na karanasan na ang kayamanan, talino o kalayawan ay hindi kailanman maaaring humalili sa isang pusong lubos na tapat sa Diyos. Naway tumimo sa atin ang kanyang pangwakas na payo na nagpapaalala na ang ating tunay na layunin ay hindi nakasalalay sa ating mga makamundong tagumpay, kundi sa paggalang at pagsunod sa Diyos. Ang panghabang buhay na aral ni Solomon ay nagtuturo sa atin na ang pinakamahalagang kayamanan sa buhay ay hindi yaong ating nililikha para sa ating sarili, kundi yaong matatagpuan sa ating relasyon sa may lalang. Ang kanyang huling araw ay hindi napuno ng tagumpay, kundi ng lungkot dahil sa isang buhay na lumayo sa Diyos. Naway matuto tayo mula sa kanyang mga pagkakamali Sapagkat hindi ang simula, kundi ang pagtatapos ng ating buhay ang tunay na may halaga. Sikapin nating manatiling tapat sa Diyos hanggang sa huli. Maraming salamat sa panonood. Kung nagbigay liwanag sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at ibahagi ito sa iba. Tandaan, ang tunay na karunungan ay nakakamit sa pamamagitan ng buong pusong pagsunod sa Diyos ng may buong puso, isip at kaluluwa.